Magkakaroon ng moral legitimacy, moral credibility yung pag-iimbestiga nga dun sa mga naging patayan ng panahon ni Duterte.
Mhm.
Kasi state-inspired nga, state-initiated uh, or state-sanctioned uh, na mga pagpapatay. So nakita nga yung depensa nila na hindi pwedeng maresolvehan yung, yung drugs na walang mga ganyan, ay uh, wala na yon. So mapapalakas lang ang, uh, ang uh, kaso sa I C C. At uh, alam naman natin na seryoso talaga yung I C C dyan sa pag-imbestiga ng drug war killings. So yung mga ganyan mga developments, they definitely take note of that. So lalong hindi tama, lalong labag sa batas, lalong labag sa international law, lalong nagiging crimes against immunity, against uh, humanity siya dahil dyan sa uh, pwede naman pala na walang mga
Mhm.
Nagiging evident po.
ganong patayan. So nagiging evident sa, para sa kanila, sa pananaw.